Sa tulong ni Sir Raffy Tulfo, suspek sa pagkuha ng maletang nagkakahalaga ng 50 milyon tukoy na. Ayon nga kay Raffy Tulfo, mayroong isang tao na nagbigay ng impormasyon na kilalang kilala niya ang kumuha ng maleta at kailangan na lang i-refer sa NBI for validation, ayon kay Sir Raffy Tulfo. Ayon kay Attorney Freddy Villamor, nakapanayam ni Sir Raffy sa telepono, mababawi at mababawi daw ang mga nakuhang mga alahas kahit na dispatch siya na under the law. Ating pakinggan ang mensahe ni Attorney Freddy Villamor.
I am sure, Sen, hindi naman siya talaga criminal in the true sense of the word eh. Nakakita lang siya ng opportunity. Kaya hopefully, he would rethink his position at ibalik niya na lang kaysa he has to change his life kaysa naman madiskaril ang buhay niya at ang buhay ng pamilya niya.
Pwede. Eh paano, Attorney Villamor, kung yung mga alahas ay nadispatcha na niya?
Opo.
Ano?
Well, Sen, if he would cooperate, I think it can be recovered if he will cooperate later on.
Paano kung halimbawa, inaisanla na niya, nabigyan na siya ng pera ng sanlaan at nagastos niya ng pera? Paano mangyari dyan?
Sen, the rule, Sen, is as long as we can prove that it is stolen at yung bumili ay dapat alam niyang stolen kasi maraming indications yon. Mababawi at mababawi po yun under the law. May karapatan pong i-recover from them ang bagay na ninakaw.
Para po sa hindi updated sa balita mga Lodi no. Ayon kay Miss Maricor, October 1 pa nangyari ang pagkawala ng kanyang maleta, pero hindi agad umusad ang kaso na inilapit sa airport police ng NAIA, kaya dumulog na siya sa tanggapan ni Sir Raffy Tulfo. Ating silipin mga Lodi kung paano nga ba niya naiwanan ang kanyang maleta.
Sa kuha ng CCTV sa Bay 4 Terminal 3, makikita si Maricor at kanyang assistant na lumapit sa dumating na SUV. Dali-daling sumakay si Maricor at iniwan ang hila-hilang maleta sa pag-aakalang kukunin ito ng kanyang driver. Nang makaalis ang sasakyan ni Maricor at ang mga pasahero sa paligid, isang lalaki ang lumapit at umupo sa naiwang maleta. Nagpalinga-linga ang lalaki. Ilang saglit pa, sinakay niya ang bag sa hila-hilang trolley. Umupo pa ulit ang lalaki bago raw tuluyang naglakad palayo dala ang maleta.
So, yun nga mga Lodi no, dahil nga sa may iniisip din si Miss Maricor ng time na iyon kaya nangyari ang mga bagay na hindi inaasahan. Malas lang talaga at may mga taong mapagsamantala ang nakatsyempo sa kanyang maleta, pero dahil nga sa kapangyarihan ng pera, nagbigay si Miss Maricor ng pabuya na 1 milyon, at sa tulong ni Sir Raffy Tulfo mabilis nagkaroon ng magandang resulta. Panoorin na lang po ang buong video. Nasa baba ang link, at abangan ang mga susunod pa nating update. Sana'y huwag pong kalimutang mag-like and share at subscribe kayo mga Lodi. Maraming maraming salamat po.
Ako lang ang gugma mo, Inday. Tanan buhaton ko, isaad ko dili ka magmahay.